Hello, kumusta mga kananay? Good morning. Pasukan na sa school at ako ay maghahatid nitong aking estudyante. Tara, bebe. Lakad na. Maghahatid po tayo. Ngayon po ay Tuesday. Mahaba po yung kanilang bakasyon. Ayan, bali 5 days po yung walang pasok nila. Kasali na po yung Sabado at saka Linggo. Dahil last week, Huwebes ay educational tour po nila. Huwebes, Biyernes, walang pasok. Tas kahapon ay holiday. Ngayon po ulit yung kanilang pasukan. Oy, tabi, tabi. Tabi, bebe ko. Hi, Noah! May pusa. Oh, naglalaro yung pusa. Lakad na. Malapit lang naman po guys yung kanilang school. Wala pa pong 5 minutes school na nila.
Punta na kami dun eh.
Ayan, nakikita na yung classmate. Hi, Nami! Wala pa si Crystal. Wala pa yung isa niyong best friend. Dito na kami sa school, guys. At ayan po. Ang magtanggal ng ano, Adrian. Ba, kita ng mag-best friend, oh. Si Nami, si Crystal. Hi, Crystal! Ayan guys, at ako po'y nakapaghatid na ng aking estudyante. Didiretso po ako ng talipapa. Bibili po ako ng ulam.
Hi, Ren Ren! Ayan. Yung talipapa po ay medyo malapit lang din. Dito lang po sa may baba. Ayan. Siguro mga 5 minutes. 5 minutes ko pong lalakarin. Yan, talipapa na po. Madali lang, guys. Medyo malapit lang. Ala. Uwi po muna ako at may tao sa bahay. Buti na lang at nakita ko. Sandali lang po.
Vlog si ate, ah.
Huli. <laughs> Didiretso sana ako ng ano, ng talipapa. Sabi ko parang may tao. <laughs> Ayan.
A few inches later.
Yan guys, at ngayon po ay magluluto ako ng boneless bangus. Yan. Kanina po ay hindi na lang po ako tumuloy sa talipapa. Gawa ng meron pong tao dito sa bahay. At ang ginawa ko na lang po ay minessage ko na lang yung aking kaibigan ko naman po yung mga nagtitinda nitong mga isda, ganyan guys, sa talipapa. Kaya nag-message na lang ako at ito po ang pinagawa ko. Ayan, sabi ko padaing ako ng bangus. Yan guys, ay boneless yan. Tapos sabi ko, kukunin ko na lang. Ay hindi ko naman alam na ihahatid. Kaya hindi na po ako bumaba at dito sa bahay hinatid na lang po. Meron pong tagahatid po siya. Mayroon po siyang taga-deliver. Yan, kaya ayan, ito. Ito po yung aking lulutuin ngayon. Ulam po ito ng mga bata. At yung panganay ko ay mahilig po sa mga prito, lalo na pag ganito, daing na bangus, tapos walang tinik. Gustong gusto niya po ito guys. Kaya ito po ay lilinisan muna natin at imamarinate ko ito sa bawang. Lalagyan ko ng suka at paminta. Tapos lalagyan na rin natin ng panimpla, Magic Sarap, para mas masarap po siya. Ayan, hugasan po muna natin guys. Ang laki po oh. Malaki pong bangus. Bali ito ay 160. Ayan, pero malaki siya guys. Tanggalan po muna natin ng ano, ng mga kaunting laman loob. Masarap to guys. Kahit ako gustong gusto ko rin po ito. Lalo na pag ganito boneless, walang tinik. Masarap.
Ayan, at patutuluin po muna natin to guys. Dito natin ilagay. Para tumulo po yung tubig. Ayan guys, habang dinidrain pa po natin yung ating bangus, pinapatulo po muna natin yung tubig. Maghihiwa-hiwa po muna ako ng bawang. Masarap po sa daing na bangus kapag ka, ano po, maraming bawang. Ayan, hiwa-hiwain lang natin to guys. Medyo maliliit. Para maganda po siyang ilagay sa ating bangus. Daing na bangus. Mano-manong hiwa. Mas maganda po sana kung meron tayong ano, tawag niyan, food processor. Ganda po doon maggiling ng mga, yan tulad nito, bawang, sibuyas. Marami pong pwede doon sa food processor. Mas maganda kasi pino. Ayan. Hiwa-hiwain lang natin ng ganito. Baka sa mga susunod na buwan po ay makakabili tayo nun ng mga food processor para hindi tayo mahirapan magmano-manong hiwa. Sa ngayon na magmano-mano po muna tayo at wala pa tayong budget para doon. Ayan.
Ayan, at good news po pala, guys. Ako po ay nakapag first sahod na po sa aking YouTube channel. Yan, kaya thank you so much. Ayan guys, at tapos na po ako nakapaghiwa ng bawang. Ayan, ito po yung ating mga ilalagay sa ating daing na bangus. Ayan po yung bawang, meron tayo ditong pamintang pino. Ayan, Magic Sarap at yung ating suka at yung ating daing na bangus. Ayan, magsisimula na po tayong mag-marinate, guys. Ayan guys, at bubuksan po muna natin yung ating suka at yung ating Magic Sarap. Ayan. Bali, lalagyan lang po muna natin ng suka. Ayan. Ayan, natin ng suka. Tapos, lalagyan na rin natin ng Magic Sarap. Ayan. Maglalagay na rin po tayo ng paminta. Masarap po kapag ka madaming paminta. Mabango, mabango yung ating daing. Ayan, naubusin ko po yung isang pack ng paminta. Ayan, at ilalagay na rin natin guys panghuli yung ating bawang. Ayan, ganito lang po siya. Ayan. Lagay lang po natin sa taas yung bawang. Mas masarap po kapag ka madaming bawang, guys. Ayan, ganito po ako pag nagdaing. Ayan, depende po sa inyo. Basta ang importante po dito guys sa ating lulutuin ay may timpla, maluto. Ayan, masarap po. Ayan. At ito po ay marinate natin guys ng isang oras. Ayan na po. Kahit ganito lang po siya. Masarap na po ito. Timplado na po yan. Madali lang naman po guys magtawag niyan, gumawa ng daing. Ganito lang naman po. Yan. Ayan guys, at ito na po yung ating daing na bangus. Ayan, nandyan na po lahat ng mga ingredients at ito po ay mamarinate ko po ng isang oras bago po natin lutuin. Ayan. Ayan, so bali guys, habang ako po ay nagmarinate sa ating Daing na bangus. Meron po akong good news po. Ayan, isi-share ko lang po sa inyo. Dahil ako po ay nakasahod na po ako. Naka-withdraw na po ako ng aking first salary po sa YouTube bilang isang small YouTuber. Ayan, hindi naman po kalakihan dahil tayo po ay isang small YouTuber lang po at konti lang po yung ating mga viewers. Ayan, so kahit papaano po, malaki man po guys o maliit po, yun po ay napakalaking bagay, napakalaking tulong po sa akin. Ayan, so sana sa mga makapanood po nitong aking vlog, ayan guys, suportahan niyo po sana ako at subscribe niyo na din. At huwag niyo rin pong kalimutan mag-comment at hit po yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga vlog. Ayan. Ngayon po ay masaya po ako kasi nakasahod na po ako.
Much, much, much later.
Yan guys, at pagkalipas po ng isang oras, ito na po yung ating minarinate na daing bangus. Ito po ay hinihiwa-hiwa ko na po dahil napakalaki po guys ng bangus. Hindi po magkakasya sa ating kawali. Kaya yan, hinihiwa ko po ng apat. Ayan, at ngayon po ay atin na po yung ipiprito. Ayan, dito po guys ay nagpapainit na ako ng mantika. Ayan. Yan guys, at mainit na yung ating kawali. Magsasalang na po tayo ng bangus. Ayan po, at isasalang na natin guys yung ating daing na bangus. Oh, ang sarap nito. Ang bango guys. Masarap po talaga kapag kayong bangus ay imamarinate po muna. Mas maganda po kung magmarinate ka ng isang araw po. Mas masarap po yun. Mas malasa na yung bangus.
Much, much, much later.
Ayan guys, bali ito na po yung luto ng ating bangus. Ayan, yung tatlong hiwa. Bali, meron pa pong isang hiwa na nakasalang guys. Ayan, oh, ang sarap. Pagkatapos nito ay kakain na. Medyo nasunog po yung ating bawang, pero bawang lang naman po yan guys. Pwede ko naman pong tanggalin yan. Ayan, saktong-sakto lang po yung pagkapirito.
Ayan guys, at ito na yung ating daing na bangus. Ayan po, at yung ating pangmalakasang sawsawan, toyo, kalamansi, at sili. Yan po, at kakain na tayo ng tanghalian. Kain po tayo.
Lunch.